Ang dahilan kung bakit hindi siya nagbibigay ng sustento sa kanyang mga anak. Nagbigay ng pahayag ang aktor na si Paolo Contis patungkol sa hindi niya pagbibigay ng sustento sa kanyang mga anak kina Lian Paz at L J Reyes. Matatandaang sa naging panayam noon ni Boy Abunda kay Paolo Contis, diretsahan niyang inamin na hindi siya nagbibigay ng sustento sa kanyang mga anak kay Lian Paz at maging sa anak nila ni L J Reyes. Doon sa sustento issue, I don't give, I have my reasons why, but I'm saving for them, pagpapahayag noon ni Paolo Contis. Dahil dito, tumanggap ng samot-saring pambabatikos si Paolo Contis kung saan tinatawag siyang irresponsableng ama. Lalo pa noong ibinahagi ni Lian Paz ang kanyang paghihirap noon para makapag-provide sa pangangailangan ng mga anak nila ni Paolo Contis. Samantala, tila naniniwala naman si Paolo Contis na darating